Dahil sa kanilang tuloy-tuloy na misyon para makapaglingkod sa mga Pilipino, pinarangalan ng Gawad Filipino Awards ang isang non-government organization na nag-aalok ng mga job trainings, educational opportunities at religious support sa bansa. Dahil sa parangal na natanggap, lalo pa raw nilang pagsisikapan ang kanilang serbisyo para makatulong sa mga Pilipinong nangangailangan. Ang detalye tunghayan sa aking report.
Muling binigyan ng pagkilala ng Gawad Filipino Awards Duyan Ka ng Magiting Dangal ng Bayan ang HASMADAI Foundation na isang spiritual and humanitarian organization. Ang kanilang pagkilala na natanggap ay bunga ng kanilang pagsisikap sa maraming taon na makapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Patunay dyan ang ilang mga programa na kanilang isinasagawa sa iba't ibang panig ng bansa. Kabilang na dyan ang pagbibigay nila ng mga job trainings, educational opportunities at religious support. Sa pamamagitan din ng kanilang mga satellite offices sa iba't ibang lugar sa bansa, na isasagawa nila ang kanilang social services programs gaya ng pagbibigay ng mga pagkain, pagtulong sa mga may sakit na kailangan ng healthcare at hospitalization assistance. Ayon sa CEO President ng HASMADAI Foundation na si Ralph Jimmy Gayatin, ang kanilang organisasyon ay para talaga sa mga mahihirap at nangangailangan nating mga kababayan. Ang kanilang parangal rin daw na natanggap ay gagamitin lang inspirasyon para mas lalo pang tumulong sa mga Pilipino.
Malaking bagay ito at para sa lahat ng Pilipino sa bansa, lalo-lalo na dun sa mga mahihirap, mga needy and helpless na gusto kong tulungan talaga. Kaya nangyari ang HASMADAI Foundation. Ito po ay gagamitin ko bilang inspirasyon at magiging magbigay ng inspirasyon doon pa sa mga gustong tumulong sa foundation at sa mga taong naniniwala at may tiwala sa HASMADAI Foundation na patuloy na nakinabang at nagtutulong at tumutulong, sumusuporta sa HASMADAI Foundation. Inspiration po ito na napakalaki hindi lamang dito sa sanlibutan, kundi pati na din sa langit, no? Sa ating Ama sa langit. Kasi ginawa ko lahat na ito dahil mahal ko ang mga kaibigan natin Pilipino, mahal natin yung kapwa natin Pilipino.
Ang HASMADAI Foundation din daw ay isa sa mga organisasyon na nagiging katuwang ng mga Pilipino para umunlad sa kani-kanilang nais na maabot sa buhay.
Ang HASMADAI Foundation ay magiging katuwang po nila sa kanilang mga pangangailangan, spiritual, material at social services.
Bukod sa parangal na natanggap ng HASMADAI Foundation, tumanggap rin si Gayatin ng honorary member sa Philippine National Police Academy, kung saan isa raw sa kanyang flagship program sa Davao del Sur, katuwang pa rin ang HASMADAI Foundation ng app na makakatulong sa mga kapulisan na agad makita o maresolba ang ilang mga insidente na nakuhaan ng mga sibilyan. Samantala sa ngayon, tuloy-tuloy ang HASMADAI Foundation sa pagpapaunlad pa ng kanilang mga programa na para sa mga Pilipino sa buong bansa. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas, sumasaludo sa bawat Pilipino.